Inilibing na ang dalawa pa sa Fallen forty-four ngayong araw. Samantala, nagkwento tungkol sa kanyang nasaksihan sa madugong shooting incident ang isa sa mga nakaligtas na S A F commando. Ito ang balita ni Dante Amento.
Inilibing na si S P O one Luver Inocencio sa Panabo Memorial Park, ang isa sa mga napatay na miyembro ng P N P Special Action Force sa Mamasapano, Maguindanao. Emosyonal ang pamilya at mga kaanak ng nasawing S A F member. Ayon kay Wenny, nakababatang kapatid ni S P O one Inocencio, pitong taon na niyang hindi nakita ang kapatid at nang magkita naman sila ay isang bangkay na.
O ipadali ang hustisya kay sakit kay sudungon tan-aw na ko magulang. Di na mo kay di gina ko madawat nga sa kamatayon ni kuya. Kay nagsabot gyud mi adto nga mag-reunion ta na karong Mayo, pero saon mapagka-reunion na mo, patay na siya.
Muling hiniling ng mga ito ang mabilis na aksyon ng pamahalaan upang mabigyang hustisya ang pagkasawi ng Fallen forty-four. Dumating din ang ilang kasamahan sa S A F ni Inocencio na bumiyahe pa mula sa Zamboanga City upang masilayan kahit sa huling sandali. Naroon din ang kaklase ni Inocencio at nakaligtas sa Mamasapano Clash. Anya, nawala na siya ng pag-asa na mabuhay nang makita niya kung paano isa-isang tinamaan ng bala ang kanyang mga kasamahan, kabilang na si Inocencio na tinamaan sa ulo na agad ikinamatay nito.
Alas tres higit na, bumagsak na yung kasamahan namin. Bumagsak na. Ito na si Laber, namatay na doon. Nag-decide na ako doon. Sir, hindi na ako aalis dito. Hindi na ako tatakbo dito. Hintayin na natin dito yung reinforcement. Hold the line na tayo. Kinuha ko na yung magazine ko, nilagay ko na dyan yung pa- sa pouch ko. Nilagay na. Granada ko. Yan na. Ginapang ko na yung mga patay, kinuha ko yung magazine nila, pandagdag doon.
Marami din umano sa kanyang kasamahan ang naubusan na ng dugo dahil sa walang dumating na reinforcement. Tumagal sa mahigit labindalawang oras ang kanilang pakikipagpalitan ng putok sa halos isang libong kalaban at hating gabi na nang dumating ang reinforcement. Aminado din itong hindi nila kabisado ang lugar na kanilang napuntahan.
Wala kang mataguan na iba kung hindi maisan, yung mataas. Doon ka, gapang. Iwasan mo yung <laughs> gumagalaw yung maisan. Kapag gumagalaw, maya-maya may ganunin eh.
Panawagan nito ay hustisya sa mga kasamahang nagbuwis ng buhay. Samantala, daan-daang ang nakiisa at nakidalamhati sa libing ni P O two Godofredo Cabanlet sa Providence Memorial Park sa Lanao del Norte kaninang umaga. Kabilang dito ang mga miyembro ng P N P S A F na nakabase sa Iligan City at P N P Lanao del Norte. Nagkaroon ng twenty-one gun salute bilang pagpupugay sa nasawing S A F member. Patuloy naman ang panawagan ng pamilya nito ng katarungan para sa mga nasawing S A F commando. Mula dito sa Panabo City, Dante Amento, U N T V News Worldwide.